Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Umarangkada na sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija ang dalawang araw na five hundred kilometer moto adventure na isang charity ride na layong tulungan ang mga sugatang sundalo ng Special Operations Forces. At kaugnay niyan, may update si Bien Manalo live. Bien?
Yes, Dominic, mahigit dalawandaang riders mula sa iba't ibang probinsya ang nakiisa sa ikatlong taong pag-arangkada ng Moto Adventure dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Sa kick-off ceremony ng two-day Moto Adventure na ginanap sa Fort Magsaysay, ang itinuturing na pinakamalaking military reservation sa Pilipinas. Tinakbo ng mga rider ang five hundred kilometers mula sa Fort Magsaysay hanggang Dilasag, Aurora, ang tinaguriang The Last Frontier of the North at pabalik ng kampo. Ang Moto Adventure ay isang charity ride na layong tulungan ang mga sugatang Special Operations Force soldier at maging ang kanilang pamilya. Karamihan sa mga lumahok na rider ay pawang men in uniform. Nagsilbing panauhing pandangal sa programa si Major General Freddy De La Cruz, Commander ng Special Operations Command ng Armed Forces of the Philippines. Binigyang diin ng opisyal ang patuloy na pagpapaigting ng tropa ng pamahalaan sa seguridad at kaayusan sa buong bansa at pinasalamatan din ang lahat ng nakiisa sa aktibidad. Highlight ng programa ang turnover ceremony ng mga tulong mula sa iba't ibang kumpanya at organisasyon.
Hangarin pong uh, makapag-generate ng funds para sa ating SOCOM Foundation na Incorporated, no? Uh, para mabigyan po ng uh, assistance or additional financial assistance yung mga pamilya at saka yung mga wounded na mga S O F uh, uh, personnel natin na.
Dominic, mamayang alas tres nga ng hapon ay gaganapin ang awarding ceremony kung saan bibigyang pagkilala ang iba't ibang organisasyon at kumpanya na walang sawang sumusuporta sa mga inisyatibo ng SOCOM Foundation Incorporated. At yan muna ang update. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo. Isinagawa ng Philippine Coast Guard sa kauna-unahang pagkakataon ang isang engrandeng iftar sa barkong B R P Melchora Aquino sa Port of Manila. Nasa isang daang bisita ang dumalo sa okasyon na nagbibigay halaga sa mga Muslim sa kanilang hanay at paggalang sa kanilang pag-aayuno ngayong Ramadan. Pagsapit ng Maghrib o ang oras ng pagdarasal sa paglubog ng araw, hudyat din ito ng pagkain muli ng mga Muslim o ang tinatawag na iftar. Nagkaroon din ng symbolic blowing of the horn sa barko at sabayang pagdarasal ng mga Muslim na tauhan ng P C G bago ang kainan. Nagpapasalamat naman si Coast Guard Captain Alikman Sarip Boroa sa buong hanay ng Coast Guard dahil sa kanilang respeto sa Muslim community.
Naharang sa N A I A Terminal one ang mga tauhan ng Bureau of Immigration ng isang Cambodian na kabilang sa listahan ng wanted fugitives ng Interpol dahil sa pagkakasangkot sa cybercrime. Hindi na nakalagpas pa ng immigration ang dayuhan na kinilalang si Bai Long Hai. Nahaharap siya sa mga aligasyon ng telco fraud sa China kung saan higit two point seven million dollars ang halagang natangay niya papuntang Cambodia. Ipinag-utos na ni Immigration Commissioner Norman Tansingco ang paglalagay sa kanyang pangalan sa B I Blacklist para di na siya muling makapasok pa sa bansa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang hapon!